Therapy niyo po ay lower back pain niya. Gaano katagal na nga po ulit ito nararanasan?
Mga months na po.
Months na.
Tapos yung pag sumakit siya, parang wala nang hindi. Hindi. Pagkarga ko yung anak ko, na ano agad, nasa, parang hindi natagal, hindi ko sa natagal na ikarga.
Ano kayo? Hindi. Okay. Gaano kasakit po ito ulit?
Ah, uh, ano lang, seven yan.
Seven masyado. Saan po na malayo?
Doon siya sa gitna.
Gaano kasakit ka?
Yan, ito.
Mga ilan yun? Nung naglingon ka sa kaliwa?
Ah, mga, hindi pa masyado, mga six ganun.
Six. Kamay mo.
Siya.
Gaano kasakit ka?
Mga six ganun ba?
Doon din ba sa parting yan?
Hmm. Yan.
Masakit na to?
Ano ba?
Dito po sa mismo kapit ko ba?
Ano po?
Gaano kasakit yan?
Huwag mga ten ako.
Ten na to. Kung may na kaya. Hanggang dyan na.
Ayan!
Saan? Masakit.
Ito po.
Gaano kasakit kuya?
Yung ten.
Ten din.
Dito lang din.
Gaano kasakit yan?
Yung seven lang po. Right.
Sa kabila. Masakit?
Hindi, ganun din po.
Seven?
Oo.
Ang likod. One. Two. Sabi niyo po kanina habang nakataas ang mga kamay niyo, may masakit sa parting ko na number seven. Ngayon po, kamusta?
Okay na po siya, wala na.
Wala nang masakit. Kamay. Sabi niyo po kanina may number six na masakit dito.
Ayan.
Wala na? Sa kabila? Ano, sabi niyo po may number six? Wala. Then tayo ng kalikod na. Sabi niyo po kanina may number ten na masakit. Mas nakakabenta po kayo ngayon ngayon.
Ano siya? Oo, hindi. Ano siya? Ikaw tulad kanina, talaga.
Nakaganyan lang kayo, number ten na.
Hindi.
Ngayon po, kung may number ten kanina na nararamdaman, three to four, ah,
Hindi na masyado. Siguro mga, siguro mga three four, ganun mo. Meron pa naman siya, hindi naman siya yung katulad kanina.
sobrang sakit. Sige, bend po pa unahan, abutin ng paa kung isang kaya. O number ten na masakit. Mga ilan?
May, siguro mga five po.
five pa. Okay, good. Yeah. Number seven na masakit dito.
Parang na po siya.
Wala na? Dito sa kabila. Number seven na masakit?
Hmm. No, five yun.
five. Sige po ka po. Therapy nyo, kamusta naman ang pakiramdam?
Okay lang bro. Okay na siya, hindi siya tulad kanina na ano. Ngayon, pag gano'n ko, hindi agad makano, tapos yung para.
Oo.
Pero ngayon, kung kahit pa paano yung yung likod ko, nagagano ko na siya. Diba?
Okay, na hindi masakit?
Hmm.
Hindi tulad kanina.
Hmm. Meron, may, may nararamdaman pa naman siya kaso hindi na siya yung katulad kanina talaga.
Hmm, na sobrang sakit. Ano?
Masobrang sakit.
Sige po. Uh, after